Isang nagngangalang Teodoro Patiño na nooy nagkatrabaho sa imprentahan at miyembro rin ng Katipunan ang inakusahan umano ng pagiging bading.
Napakasama talaga nila!
Sinasabi rin na ang mismong nagpasok sa kanya sa Katipunan, lihim daw na karelasyon ni Teodoro. Ayon sa istorya na si Xiao Chua, isang pangyayari raw ang naging dahilan para mapaghinalaan siyang bading.
Ate, natatakot po ako.
Natatakot? Bakit ka natatakot, Teodoro?
Ate, umanib po ako sa Katipunan.
Panginoon Teodoro, naisip mo?
Nag-aaklas po kami laban sa mga Kastila.
Oh, Santo Teodoro, masama yung Teodoro!
Ate, natatakot po ako. Hindi ko alam gagawin ko, hindi ko alam kung ano pinasok ko.
Sinumbong niya ito sa sister niya. Sinabi niya sa sister niya, si sister niya nagsumbong sa isang madre at sinabi nila na dapat sila'y magsabi sa isang pare at kaya nabuking ang Katipunan ay parang itinuturing na noon nakabaklaan. Oo. Kaya yun yung interpretation. Pero wala talagang nakalagay sa historical records na bakla talaga si Teodoro Patiño.
Ang kahinaang loob ni Teodoro ang itinuturong dahilan kung bakit siya nabansagang binabae. Gayunpaman, ayon sa eksperto, wala raw ebidensya na siya nga ay isang tunay na bading.
Ang nangyari dyan, dun sa play, yung si Landicho, ininterpret niya yung pagtalikod sa Katipunan, no? Yung inispill mo yung secret ng Katipunan at nawala ka doon sa paninindigan mo, ina-associate ito noon doon sa pagkabakla.
Hindi rin daw totoo ang sinasabing lihim na pag-iibigan sa pagitan ni Teodoro at ng kapwa niya Katipunero. Dahil ang totoo, nakaalitan pa nga niya ito dahil sa usapang sweldo sa pinagtatrabahuhan nilang imprentahan.
No? Yung lalaki na yon, parang ano yon, nakaaway niya talaga, parang work-related problem. No? Hindi talaga yon dahil in love sila sa isa't isa, ano, hindi yun ang storya, no? So work-related problem.
Pero bukod kay Teodoro, may ilan pang mga Katipunero na nakwestiyon din ang kasarian dahil ito sa kanilang pagbibihis babae. Ang ginawang ito ng mga Katipunero, isa palang estratehiya laban sa mga Kastila. Naisipan nila noon na magbihis babae bilang disguise para malansi at makalagpas sa mahigpit na pagbabantay ng mga gwardiya sibil. Sa ganitong paraan, nagawa nilang makapunta sa mga pagpupulong ng Katipunan nang hindi pinaghihinalaan.
O lumusob sa mga kuta ng mga Espanyol nang hindi inaasahan.
Dahil ang mga babae hindi masyadong pinapansin. Lalaki ang pinagdidiskitahan nila. Kasi lahat ng mukha ng lalaki ay gerilya. Lahat ng mukha ng lalaki ay katipunero. Pero pag nagsuot ka ng babae, so hindi ka papansinin. O tatanungin ka ng konti. Kasi ang mga babae noon ay sa bahay lang, nagdadala ng pagkain, namamalengke.
Pero bukod sa mga kontrobersya, may ilang bagay din daw tayong hindi alam tungkol sa magigiting nating mga bayani. Mga ka-wonder, alam nyo rin ba na bago naging miyembro ng Katipunan, ang ilan sa magigiting nating mga bayani, nagpamalas muna sila ng kasipagan sa kanya-kanya nilang mga trabaho. Ang general at isa sa mga pinuno ng Katipunan na si Emilio Jacinto, una raw muna palang nagtrabaho sa isang imprentahan bilang taga-bookbind.
Si Emilio Jacinto naging editor ng Kalayaan, yung organ ng Katipunan. At ano talaga siya, intelihensya, nagbabasa siya, marami siyang binabasa. At nagtrabaho siya kasi sa imprenta. So kaya naturally, siya yung magiging editor kasi bookbinder siya talaga.
Si Jose Rizal naman, rumakit daw na modelo ni Juan Luna kasama ang iba pang mga propagandista. Pero imbis na ipakita ang kanilang pagkalalaki, pinagbihis babae raw sila ng nasabing pintor.
Noong si Juan Luna, the painter, wala siyang makuhang modelo. No, ayaw ng mga babaeng Europeo na magmodel kasi Asyano to eh, si Juan Luna, babayaran mo ba kami? Sino ka ba? No choice siya, tinawag niya yung mga kaibigan niyang propagandista, isa na rito si Rizal, si Graciano Lopez Jaena, si Marcelo H. Del Pilar, si Eddie Delete. No, sabi niya, pwede ba kayong magbihis ng pambabae?
Sa huli, ang mga kontrobersyang ikinakabit sa pangalan ng ating mga bayani, hindi raw dapat gawing basihan upang kwestiyonin ang kanilang kagitingan. Dahil hindi ang mga ito ang dapat na tumatatak sa ating mga isipan, kundi ang ginawa nilang kabayanihan at ipinakitang pagmamahal sa bayan na maaaring pamarisan ng bawat Juan.